Uglies.
Oh, mga katrapis, pagod. Pagod yung maghapon namin. Ayan, mainit to. Pahinga na, mga alas 3 na. Ayan oh. Ay, mag alas 4 na pala, mga katrapis.
Umpisahan na natin.
Ayun oh, mag alas 4 na. Ayan. Ngayon, ito yung pinakapahinga namin, mga katrapish. At siya tayo. Oh, ba't kukunti na lang ito? Nasaan yung isa?
Eh,
Pakita mo yung isa. Pakita mo yung isa.
Ilagay ko sa ref at para medyo malamig.
Para maka, ano naman tayo, pahinga ng konti, mga katrapish. Ayan, ganito yung buhay dito muna, dito sa Australia. <laughs> Pagod yan. Ayan. Tapos bukas, pasok na naman tayo. Ito, namili kami ng ito, baka
Kain pa kain.
Ayan. Kaya mga katrapis, lahat ng construction dyan, saludo kami sa inyo dahil napakahirap na trabaho niyan. Ito, kami nga isang araw lang. Tapos yun lang, bungkal-bungkal. Napakahirap. Pagod. Kaya saludo ko sa inyo.
Ano sa'yo?
Kaya sa lahat, at shot muna tayo, mga. Ito yung tinatawag na relaxing day, mga katrapis. See you, mga katrapis.
See you.
There's so much it hurts.
You will be there.